Huwag kang pabida-bida. Ako yung mag-a-assist doon.
Bakit tayong dalawa naman ang sinabihan ni Madam na mag-aasikaso sa business partner niya?
Pake mo. Gusto ko, di ba? Ma'am, welcome na welcome po kayo dito kasi business partner kayo ni Madam A R, di ba?
Mm. So, libre to lahat, ha?
Tingnan mo nga, oh, parang walang pambayad dito. Tsaka napakamahal ng nasa menu. Ah, by the way, ito nga po pala yung ano, kita natin for today.
Kaya nga. Mm-hmm.
Teka, hindi ko siya kilala. Ah, sino siya?
Eh, di ba business partner niyo?
Oh, girls, pinatawag ko kayo dito kasi darating yung business partner ko. So, asikasuhin niyo siya ha. Kasi doon niyo malalaman kung sino yung mapopromote sa inyo, okay?
Okay po, Madam.
Okay po, ma'am.
So, aalis muna ako.
Ingat po.
Asikasuhin niyo ha.
Okay, ma'am. Kami nang bahala.
Okay. <laughs>
Oh, Annalyn.
O ano pa, oh.
Siguro alam mo naman siguro sino mapurpunong sa atin dalawa, di ba? Pagdating na pagdating ng business partner, madam, tatawagin mo ako. Huwag kang pabida-bida. Ako yung mag-a-assist doon.
Bakit tayong dalawa naman ang sinabihan ni Madam na mag-aasikaso sa business partner niya?
Pake mo. Gusto ko, di ba? Kung anong gusto ko, susundin mo. Mas magaling ako sa'yo. Kaya ikaw, sumunod ka kung anong gusto ko.
Hi, ma'am. Welcome to, to our restaurant. Ma'am, dito po yung table.
Ay, thank you.
Ah, sige.
Ah, excuse me. Di ba sinabi ko ako mag-a-assist sa business partner ni Madam A R? Punta ka dun, no? May mukhang mahirap dun. Hi, ma'am. Pasensya na po, ah. Kayo po ba yung sinasabi ni Madam A R na business partner?
Okay lang. Uh, A R?
Opo, yung may-ari po ng resto.
Ay, oo, ako yun. Ako yun.
Nice meeting you, ma'am. Ito nga po pala yung menu namin sa Greenwich. Pili lang po kayo kahit anong gusto niyo dyan.
Ah, sinabi ni A R na asikasuhin ako?
Opo, sabi niya.
Mag-order ako kahit anong gusto ko?
Ma'am, welcome na welcome po kayo dito kasi business partner kayo ni Madam A R, di ba?
Mm. So, libre to lahat, ha?
Ay, oo naman po, sabi naman po kasi ni Ma'am A R. Pag business partner.
Okay. Ah, okay. So, gusto ko mag-order ng isang pepperoni, isang lasagna, at saka isang orange juice na lang din. Yun lang.
Ah, uh, okay po. Wala pong problema.
Ah, sige.
Thank you.
Sige, hintayin ko na lang order ko.
Waiter,
Bakit po?
um, pwede po ako makipag-order?
Order. Wait lang ah, tatawagan ko yung dapat na mag-serve sa'yo. Kasi yung sinaserve ko, sir. Yung dun oh, yung V I P. Annalyn, di ka nga dito.
Di ba sabi ko, may mga ganang- ganitong tao yung aasikasuhin mo. Bakit nakalusot to dito? Pinadaan mo pa dyan sa may V I P.
Customer din naman po siya.
Kaya nga, di ba? Di ba sabi ko lahat ng mahirap na customer asikasuhin mo? Tingnan mo nga, oh, parang walang pambayad dito. Tsaka napakamahal lang nasa menu. Sa tingin mo ba kaya niya? Tingin mo nga parang galing lang naglaro ng basketball. Ano makukuha natin dyan?
Huwag naman po tayong ganyan sa customer. Dapat pantay-pantay po yung pagtrato natin.
Hmm.
Tsaka, grabe ka naman makapagsalita, miss, porkit ganito yung damit ko.
Ay, bala kayo sa buhay niyo. Basta ako, hindi ako magsaserve na mahirap kagaya mo. Dami nga.
Sarap naman dito pala.
Hi, ma'am.
Ay,
Pasensya na po kayo, ah. Inasikaso ko kasi yung kabilang table, eh. Sasayang ng oras, wala namang pera.
okay lang yun. Mm, hayaan mo na yun.
So, ano, mag-order na po kayo at ah, makakain.
Oh, sige na, bigyan mo ako ng isang margarita.
Ah, siya nga pala. Ano pala ulit yung pangalan mo?
Pauline po.
Ah, Pauline. Tawagin na lang kitang Pau. Ah, nga pala. Gusto kong kunin yung kita ngayon. Ngayong araw na to.
Ha? Eh, kausapin ko lang po muna si Madam A R. Nandun po kasi sa meeting, eh.
Ay, hindi na. Hindi ko na siya mahihintay kasi super tagal niya eh. Kaya alam niyo naman na kukunin ko ngayon din yung kita ng dito, yung benta dito sa restaurant.
Ah, ganun po ba?
Oo. Sabihin ko lang din sa kanya mamaya na kinuha ko. Okay lang ba yun?
Eh, sige ma'am, wala naman po ako magagawa eh.
O, sige.
Sige, wait lang po kayo, ma'am, ah.
O, sige.
Oh, Pao, saan ka pupunta?
Sa business partner ni Madam A R, bibigay to.
Benta natin yan ah.
Kaya nga, di ba? Gusto niyang kunin.
At saka, paano mo nalaman na business partner yun?
Eh, malamang. Sino ba dito yung nakadamit pang mayaman? Isa lang naman yung, tingnan mo nga sila, oh. Naka-jersey, nakapambahay, nakapantulog ng isa.
Kung nakapangdamit na mayaman, business partner na agad?
Manahimik ka. Bumalik ka sa counter. Balik ka na dun.
Sarap.
Hi, ma'am.
Ay, <laughs> ginulat mo naman ako.
Masarap po ba yung pagkain?
Sobra. Salamat ha.
Halata nga, ma'am, yun, naubos mo. Ah, by the way, ito nga po pala yung, ano, kita natin for today.
Kaya nga. Mhm.
Tapos ito po yung mga sales.
Okay.
Ayan, oh.
Laki naman. Naku, ang... Ay, salamat talaga kasi gusto ko na talaga kunin tong benta ngayon kasi may paggagamitan nga. Tsaka, huwag kang mag-alala. Ako mismo magsasabi, tatawagan ko si A R na kinuha ko sa kanya yung benta ngayon. Thank you talaga ha.
Mm. Ayaw niyo pong kunin to?
Eh, wag na wag na, hindi na yan kailangan.
Oh, ay, andito na pala si Madam A R eh.
Tsaka,
Ayan, andito na pala si Madam A R eh. Di, Madam, di ba inaantay niyo si Madam A R?
Ah, teka, hindi ko siya kilala. Ah, sino siya?
Eh, di ba business partner niyo? Eh, di ko nga natanong yung pangalan, Madam eh.
Business partner? Oh, hindi ko siya business partner.
Eh, sino to?
Saka, ano to?
Eh, yung benta.
Kasi,
Yung benta, ibibigay mo sa kanya?
sabi kasi niya, bis- business partner daw siya eh.
Hindi ko siya business partner, Pao. Bakit may bibigay sa kanya? Ah, saka, miss?
Ay,
Ah, bayad na ba yung kinain mo?
ay, hindi pa po kasi sabi niya, libre daw to. So, hindi ko to babayaran.
Hoy, sabi ko lang libre kasi akala ko business partner ka.
Anong libre?
Ikaw mapagpanggap ka masyado.
Eh, sabi mo kasi, aasikasuhin mo ko tapos lahat ng gusto ko na orderin, libre.
Miss, teka, teka, miss. Pumunta ka na lang sa counter, bayaran mo yan, ha? Walang libre dito.
Ay, sorry po ha, kasi libre daw eh. So, hindi ko babayaran. So, eh, maiwan ko na kayo ha.
Pao, mag-usap tayo. Ikaw may kasalanan nito at tignan mo, tinatakasan na tayo ng customer. Yung ginawa mo na yan, pati pera yun, muntik na lumabas. Sa kagagawan mo.
Oh, A R, kamusta?
Oh, Luigi, ito nga pala yung sinasabi kong business partner ko. Kamusta yung mga waitress ko dito?
Yung waitress, siya ba yung waitress na sinasabi mo? Hindi nga ako inasikaso niyan eh. At saka, dahil nakabis, pambahay lang ako, nilalait ako niyan. Actually nga, A R, pati nga asawa ko si Annalyn, pinapahirapan niya.
Asawa?
Oo, oh, asawa ko si Annalyn.
Siya nga pala, ah, lahat po ng mga customer na alam ni Pao na walang pangbayad, sa akin niya po pinapasa. Kaya pagod na pagod po ako talaga dito sa restaurant.
So, totoo pala. Lahat ng mga sinasabi ng staff dito, ngayon napatunayan ko na. Alam mo, Pao, hindi ko sila business partner. Tinest ko lang para malaman ko kung yung totoong ikaw. Para malaman ko kung totoo lahat ng sinasabi nila. Dahil dyan, Annalyn,
Yes po.
binigay mo yung tiwala ko sa'yo. Kaya, ikaw na yung bagong manager dito.
Maraming salamat po.
At ikaw, Pao, huling araw mo na dito. At saka nga pala, yung kinain ng customer dito, ibabawas ko yun sa huling sahod mo. Maging aral sa'yo yan, yung mga ginagawa mo na yan. Makakaalis ka na.